Aries, dapat ikaw ay maging maingat sa pakikipag-usap at iwasan magtiwala kagad sa mga tao na makakausap. At huwag ka magpuyat ng husto baka biglaan kang madalaw ng karamdaman, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Taurus, manigurado ka sa pagkilos, huwag kang magmamadali sa gagawin at pagdedesisyon. At mag-ingat ka rin sa mga mababahong maamoy dahil kayang mabigay ng hindi inaasahang paghina ng kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Gemini, ngayong araw ay dapat kang maging maingat sa mga gagawin at sa pag-akyat, para makaiwas ka sa suliranin sa katawan, at umiwas sa alak sa gabi o pakikipag-inuman ng alak, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Cancer, umiwas ka muna sa matagal na pagligo sa umaga at sa gabi dahil pwedeng pahinain ang kalusugan, at maging maingat sa gagawin na may apoy o matatalim ng bagay, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Leo, maging maingat ka sa pagkilos ng mabilis at pagbubuhat ng mabibigat, at maging maingat ka sa iyong mga gamit, at baka biglaan kang mawala ng mahalagang bagay, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Virgo, dapat ay maging mahaba iyong ang pasensya ngayong araw, dahil kung magagalit ka ay magdadala sa iyo ng gastos at problema sa pera, at umiwas ka sa mga usapang may kinalaman muna sa pera, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Libra, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan ngayong araw lalo na sa babae, dahil gastos sa iyo at pwedeng iba pang tukso na bago, at umiwas ka sa mga kinilaw na pagkain, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Scorpio, dapat kang maging maunawain ngayong araw lalo na sa minamahal, dahil kung magiging mausisa ka ay pwede maging kagalitan, at maging sa pagbabuhat ng mabibibigat ay dapat iwasan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.
Sagittarius, ngayong araw ay umiwas ka sa mga mahilig magyabang na kausap, at masalita ng kabastusan nagpapatawa lang, para makuha niya ang tiwala mo, at baka sa huli ay uutangan ka lang ng pera nang wala ng bayaran, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Capricorn, ngayong araw maging alerto sa madidinig at huwag kang basta manahimik, pag pwedeng sabihin ang gusto ay sabihin mo kagad, para mawala na sa buhay mo ang mapag-inis na tao, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Aquarius, maging maingat ka sa pagkilos ng mabilis, at paggawa pera ng mabilis ng desisyon para makaiwas ka sa suliranin, at umiwas ka sa pagbubuhat ng mabibibigat para makaiwas paghina ng kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, maging maunawain ka ngayong araw, dahil kung magagalit ka ay mawawalan ka ng good energy, at umiwas ka muna sa mga kumpare o kumare dahil gastos ang kayang magagawa. Kung makikasama ka ngayong araw, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.